Isang lalaki nagngangalang Zhang sa New Taipei City ang ninakawan ng isang electronic store ng seventy-five dollars noong March. Pero hindi siya nakontento. Kinulong niya ang babaeng store clerk sa loob ng tindahan at tinangka niya itong i-rape. Sinimulan niyang hipuan at halikan ang babae. Imbis na labanan ng lalaki, sumakay lang ang babae sa ginagawa ng magnanakaw. Pero bago may mangyari, nagkunwari siyang inaatake ng asthma. Sinabi rin niya na kailangan niya mag-number two at nangakong paliligayahin niya si Zhang pagkatapos. Inutos ni Zhang na maghubad ang babae, pero nagawa ng babae na itago ang kanyang cellphone sa kanyang panty at na-smuggle niya ito sa banyo. Tumawag siya sa twenty-four hour police line. Sinabi niya kay Zhang na siya ay may diarrhea kaya nagpunta siyang muli sa banyo. Naitago niya ang remote ng pinto sa kanyang panty at dahil dito, siya ay nakatakas. Si Zhang ay makukulong ng pitong taon at sampung buwan sa kasong attempted rape at iba pang mga offense.